Ang doko na no? Ang aking anak. Punta kami ng hospital ngayon, guys. Good afternoon. Alas 2 po dito, maulan. Dito kami sa city. Charang! Nigiyama Ramen. Eh, di ba ang ganda dito? Ang lalaki. Sa bundok kasi ako galing. Kaya na ano, mamamangha na naman si Alma. Pupunta kami, nandun na yung anak ko sa ospital. Nandyan yung anak ko sa loob at hospital. Yung dila niya ay may tumubo, kaya kailangan operahan. So, ang laki ng hospital. Mahaba ang ating lalakarin, guys, papuntang entrance. Medyo malayo ang kanilang parking area. First time ko po nagpunta dito, sinama lang po ako ng aking anak. Nauna na siya sa loob kasi nauna siya kumain sa ramen. Tapos iniwan na lang ng susi. Tapos pumunta siya dyan. Ayan, tapos ulan, hihinto na naman, umulan na naman. Ganyan siya ang weather ngayon, guys. Napakalawak po pala sa loob. At first time ko lang talaga nagpunta dito. Napakalaki, parang hotel. So, dito lang po muna tayo maghihintay sa anak ko kasi hindi ko alam kung saang room siya. At sabi niya, may mail na lang siya kung tapos na at dito kami sa lobby. Dito naman siya magbabayad pagkatapos ng check-up niya. At MRI, ano ba yun? MIR? MRI. Oo, magpapaano siya. Kasi sumakit din yung panga niya.
Kaya X-ray at MRI daw siya ngayon. Kaya siguro mga alas 4 mahigit matapos. Ito, nagutom ako guys, kaya hindi kasi ako kumain masyado doon at hindi ako talaga hiyang at ano, yung ramen kasi masyadong yung malasa siya masyado, kaya hindi ko binigay ko yung kalahati sa aking ramen. At nag-half day yung tiyan ko pag ramen ang kinakain ko lang guys. Hindi ako sanay. Napakalawak talaga guys. Alam ko may convenience store dito eh. Ayun, mayroong Lawson pala. So, uminom tayo. Bibili lang tayo ng kunting inumin. Kasi medyo nakakauhaw at tanggal pagod na rin. Ayan, so mahabang. Nakatulog ako sa sasakyan kanina. Ah, ay ako. Napakahirap ng isang kamay lang pala ang gagawin ditong paglagay ng straw guys. Ayan, so baka matapon. Medyo matagalan tayo. Nagutom ako sa kakahintay sa aking anak. Ayan, pumunta ako ng convenience store. Mayroon parang Lawson doon. Ito na naman, balik tayo sa ating upuan. Ayan po guys, tapos na. So naghihintay na lang ako yung anak ko doon kumuha sa parking area sa sasakyan kasi malayo pa ang parking. So nag-aabang na lang ako dito para i-pick upin na lang. Lumakas bigla yung ulan. Lumakas bigla. May typhoon daw kasi. Ayan. Kyudai Byoin. Ito yung Kyudai Byoin. Ang laki pala ng Kyudai Byoin, no?
So, andito na yung anak ko guys. Ayan na, ayan na. Tadam! Nande? Ayan na po guys, nakasakay na ako at malakas ang ulan. Kaya ito, bago daw kami uwi, pupunta daw kami ng Starbucks guys. Ang hilig talaga ng Starbucks ng aking anak. Andito na po kami sa Starbucks guys. Ito yung aking budol na anak. So pipili na yan siya sa akin ay mocha cappuccino at yung donuts, dalawa lang kasi malapit na magdi-dinner at dala ko pala yung dalawa kong order ng aking customer. Dalawang malaking box. Kaya before kami pupunta ng magdi-dinner, ang dami namin pupuntahan guys. Kasi masyadong maaga pa daw. Pero hindi na siya pwede mag-snack. Pero ay, nagutom kasi ako. Kaya ayan, napilitan at yung anak ko. Tapos masyado pang maaga mag-dinner kaya lakad-lakad muna kami hanggang makarating at maghulog muna ng bagahe sa order ng aking customer bago pupunta. Pagkatapos dito naman ay pupunta daw kami sa bilihan ng mga gamit sa pang-fishing kasi magpi-fishing kami guys, magpi-fishing kami. Kaya ayan, dala na ng aking anak. So pag natapos na po, nahulog na aking bagay, andito na po kami sa fishing na mga gamit pang fishing dito sa tindahan na tawag ay Point. So ayan na, napakadami yung gamit na pangbingwit na mga imitation, no. So napakadami dito, meron ding ano. Ito yung is. Ayan po siya ang pangalan ng tindahan ng mga pang-fishing. Point 2. Ayan. Pagkatapos namin dito guys, pupunta kami ng Yamada Denki. Dito po siya sa mga gadget at mga appliances at iba't pang mga gadget na mga ano, yung self.
Pagkatapos sa bilihan ng mga gamit pang fishing, guys, ay dito naman tayo sa mga ano, gadget or Yamada Denki. Ay, parang bago na yata siya dito. Ayan, bago na nga. Hello. Oh. Oh, sugoi.
Yung anak ko ay dito kami sa, ito yung pakay namin eh, yung free masahe sa massage chair. Ang gusto daw niya, napakamahal naman, paano ko yan babayaran, wala akong work. <laughs> Kahit i-loan kong tagal. Kasi 93,000 kalapad, sus Mariosep. So dito tayo lakad-lakad. Ayan, may mga ilaw dito guys. Nandito lahat, mga
Ito guys, andito na tayo sa sushi, Hamazu Sushi. Ay, tapos na kami sa Yamada Denki, kaya mag-dinner na kami. Ito yung pinakalas natin na schedule for today. So, after namin mag-dinner, uuwi na po kami. So, makapahinga na po ako. Pero bukas busy-busy na naman uli ako kasi ang daming naka-schedule. Andito na po yung anak ko sa loob kasi siya po yung nagpa-schedule sa aming, kumuha ng number, table. So, andyan na siya. Ito na, kakain na po tayo guys. Ayan. Tapos na kami kumain. Nag-CR pa yung aking anak. Uuwi na kami. So hanggang dito na lang po tayo at hanggang bukas uli. Thank you for watching guys. At maraming salamat sa mga nag-subscribe sa akin. At yung hindi pa, please subscribe my YouTube channel. <laughs> Diyos ko, mahirap pala magsalita pag busog.
Ayan, doon yung mall. Mall. Yan lang ang mall dito sa amin, isa lang. Di ba?